Oktubre twenty-one, alas siyete kuwarenta y nuwebe ng umaga. Another day, another project. At nandito po tayo sa Barangay Santa Lucia. At ating po nakikita ang ating mahal na punong bayan, Doctor Jesulito Evangelista Galapon, kasama po si Konsehal Dino Dacanay. At kumpleto po ang uh, pamunuan po ng uh, Barangay Council ng Santa Lucia sa pamumuno po ni Kapitan Renato Romano. Ayan. At ang ating uh, <laughs> kinatawan mula sa engineering. Sir, ayan. Doon po kayo. <laughs> Wala po pa. Ayan. Ah, pakihiram hiram po muna yung mic ni Kap. Ayan. Ayan. At uh, mula po sa engineering office, si Sir Oliver.
Oliver.
Apo.
Ah, Sir Oliver, ang itatayo po rito, tama po ba ay multipurpose gym?
Opo. Ah, bali ang gym po natin ay may standard po na sukat na twenty by twenty by thirty po na yun na po yung pinaka-standard natin na sukat po ng gym.
Ayan.
Tapos, meron po yung column po niya is five meters yung height. Iba pa po yung height ng pinakabubong niya po. Mas tataas pa po siya doon. Tapos meron na rin po siyang provided po na ano, P W D ramp para po sa mga P W D natin mga
Ah.
Ah, opo.
na citizen po na gagamit din po ng gym. Ayun, tapos, tapos naka-elevated na rin po siya na ano, zero point four meters mula po sa ating ano.
Opo. Mga ilang araw po ito gagawin? O ilang buwan?
Bali po, ang nasa program po natin is one twenty days po.
Nandito ah.
one hundred twenty days.
Ah, one hundred twenty days.
Bali, four months.
Opo.
Oh.
Ayan. Maraming salamat, uh, engineer.
November, December, February.
At kakausapin naman po natin si Kapitan. Ayan, Kapitan Renato Romano. Ayan. Kap, dito po kayo. Ayan. Okay. So, Kap, ah, uh, ngayong taong twenty twenty-five, ilan na ba ang naging proyekto dito ni Mayor Doc Lito Galapon? <laughs>
Ito pa lang.
Ah, uh, magsisimula pa lang, pa lang po kami, sir.
Ah, magsisimula pa.
Puro plan, madami na po siyang pinangako sa amin.
<laughs> At eto, <laughs> eto, magagawa na.
Eh, umpisa, umpisa pa lang. <laughs> Ito na umpisa. Ito umpisa.
Eto. Ano pa ba yung iba bukod po dito sa multipurpose gym?
Ah, uh, siguro po baka sakali po matapos na po itong ang uh, barangay road to concreting po.
Ah, oo, meron pa ata doon sa, sa kadukturan ba?
Opo, sa papuntang Puro four po.
Ah, yun po yung uh, isa pong nakahanay.
Opo, opo.
Ayan. O ano po masabi po ninyo? At uh, kasama kayo sa mga matatayuan po ng multipurpose gym ngayong taong twenty twenty-five.
Ah, uh, kami po yung lubos na nagpapasalamat uh, sa buko ng aking mga sanggunian uh, na pinagbigyan na po kami ni Mayor at ng uh, kanya pong uh, sanggunian po.
Ayan, okay. At uh, nako, kausapin naman po natin <laughs> si Konsehal Dino Dacanay. Ngayon ko lang nakita. Buti naman. <laughs> Magandang <laughs> umaga sa iyo, Konsehal Dino.
Magandang umaga po, uh, Ka Diego. At syempre, sa ating palong lahat, isang mapagpala at biyayang umaga sa ating lahat. Sa lahat po ng mga tagapakinig ng radyo natin Guimba, magandang umaga po sa ating lahat.
Uh, Konsehal Dino, uh, sa mga susunod ba mga groundbreaking, lagi takitang makikita.
Nako, syempre naman, Ka Diego, tayo syempre po ay naging busy rin sa mga iba nating mga gawain. Pero ngayon, mula ngayon, syempre tayo naman ay taga rito rin sa Santa Lucia. Kaya tayo ay syempre gusto ko maumpisahan din kasama ng ating mga barangay official na napakabait at masisipag at magaling pang magluto. <laughs> Nabusog nga kami ni Mayor ng papaitan. <laughs> Kaya syempre po, oo.
Saka sinampalukan.
At asahan nyo po na tayo naman po ay lagi pong nakasuporta at susuporta sa mga ibang barangay pa ng ating bayan. At yun lang po. Salamat, uh, Ka Diego.
Ayan, okay. At uh, Mayor, ayan. Narinig po natin si <laughs> Kapitan Renato Romano. Marami kayong binanggit. At uh, eto na yung pinakauna na proyekto na mapapagawa po ng pamahalaang bayan dito po sa Barangay Santa Lucia. Meron pa raw uh, nire-request na kalsada doon sa Sitio Kadoktoran. Ayan, ano po masabi ninyo, uh, Mayor?
Ah, magandang umaga ka, Diego. Magandang umaga mga kababayan ko dito sa bayan ng Guimba at lalo, lalong-lalo na dito sa Barangay Santa Lucia na kung saan taga rito yung ating konsehal, si Dino Dacanay. Ano? Andiyan si Konsehala Stephanie Alvarez na kasama niya. Ah, ito ka, Diego, itong gym na to, ito yung unang-unang uh, groundbreaking natin ng gym.
Opo.
Ang gym na to ay pito ito eh. Pitong gym na, uh, na itatayo natin ngayong taon na to. So, yung hiling ni Kapitan naman na, siguro, ang banda sa papunta sa Kadoktoran, mahigit eight hundred meters yun eh. Nabudgetan na yan.
Kayang ihabol ngayong taon?
Next year.
Ah, next year.
Next year.
Ah, at least next year, di ba?
<laughs> Next year yan oh.
Kap?
Siyempre, yung budget na yan, for the appro- final approval ng Sangguniang Bayan.
Ah.
Kaya ako'y nagpapasalamat naman sa Sangguniang Bayan sa pamumuno ni Vice Mayor Carlo Dizon at na, siyempre, andito si Konsehal Dino na pagdating sa budget na yon at nakatitiyak ko naman na approval nila dahil ito ay sa kapakinabangan at sa kaganda ng bawat barangay. Diba? Kaya next year, Kapitan, next year gagawin yan. Uh, ganon.
Opo. At uh, tama-tama naman po, Mayor. Meron po Kayong idinadagdag na mga multipurpose gym. Lalo po ngayon sa panahon ngayon, yung disaster, baha, uh, lindol. So ito magagamit pa to sa bilang evacuation center, uh, Mayor?
Ito kasi multipurpose gym ka, Diego, hindi lang naman evacuation center magagamit ito.
Ah, uh, uh.
Kunwari, mayroong mga affair ang barangay, pwede gamitin. May ikakasal, walang space, pwede gamitin.
Opo.
Mayroong magbibinyag, pwede gamitin. Kaya multipurpose to, basketball, volleyball, lahat pwede gamitin. Kaya tayo nagtatayo ng gym sa bawat barangay dahil kailangan ito ng bawat barangay. Kaya nga, yung nakikiusap nga ako sa mga kapitan, parati ko sinasabi, mag-request kayo ng gym, mag-request kayo ng health center, mag-request kayo ng uh, Farm to Market Road.
Ayun.
Sa katunayan ka, Diego, mula noong twenty-four, uh, twenty twenty-five, labing isang barangay na lang ang hindi ko pa nabibigyan ng project.
Opo.
Ah, so, sila ang unang-unang bibigyan natin sa susunod ng mga projects natin. Saka natin idadagdag yung hiling pa ng ibang kapitan.
Ayan.
Ganon ka, ganon ka, Diego. Kaya nga gusto ko, maging pantay-pantay ang pagtingin sa bawat barangay. Lahat ng kapitan, pantay-pantay ang pagtingin dyan. Lahat ng kailangan na request nila, kung maaari, maibigay. Pero siyempre, hindi naman agad-agad maibibigay. Kasi sa pondo kasi, limited naman na mabigyan buong barangay, buong Guimba.
Opo.
Hindi naman, siyempre, hati-hati sila. Pero makakaasa ang sambayanan na lahat yan, itong term na, na first term ko na to, lahat yan, mabibigyan natin ng project.
Ayan. Ang contractor po dito sa multipurpose gym ay ang Beyonce Builders.
Ay si Bian, Beyonce, Beyonce, Beyonce Builders.
Opo. At ano naman po ang uh, masabi po ninyo sa Beyonce Builders?
Ah, magaling ang Beyonce Builders. Okay lahat ang trabaho nila. Mula nung naging mayor ako, may mga project sila sa akin. Okay naman lahat. Talagang pangmatagalan ang ginagawa nila. Kaya sabi ko, sana pa, pag may bidding at manalo. Kasi ang bidding kasi, siyempre maraming magkikipag-bid. Eh, may nakukuha naman siya na project. Okay naman siya. Okay siya. Maganda.
Mensahe po ninyo doon sa labing isang barangay. Parang next year ata, eh, sila ang priority po ninyo.
Yes, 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 yes. Inintay, actually, may, nag, may nagbigay na ng project proposal.
Ah.
Oo.
Opo.
At uh, dinala ko na sa engineering para mabigyan sila ng project. At siyempre sila ang priority natin. Kasi pag hindi natin binigyan isang barangay ng project, magtatampo naman sila. So bigyan natin silang lahat. Katuwang ko dyan ang Sangguniang Bayan uh, sa pagbibigay ng proyekto. Kasi kailangan natin paunlarin, pagandahin ang bawat barangay sa ating bayan. Ganyan po ang dapat natin gawin. Kaya, Konsehal Dino, oh, suporta.
Mayor, siyempre, lagi po tayong kasuporta.
Ha? Ayan. Oh, magandang uh, umaga po sa inyo lahat. Salamat, Kapitan, mga konsehal na nandito. Salamat sa inyong uh, suporta rin sa mga proyekto natin. At sa lahat po ng kababayan natin, maraming salamat. Magandang umaga po. At laging tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doklito Galapon. <laughs>